Ang Bayani ng Kabastusan. Wow! Isang standing ovation para kay Crist Briand aka Brader, ang walang kapantay na henyo sa paggawa ng walang kwentang content. Isang tunay na obra maestra ang ginawa niya, isang eksenang puno ng intellectual depth at artistic brilliance: pag-ihi sa pader ng isang religious compound. Bravo, Brader! Talagang ikaw na ang bagong standard ng kabastusan at insensitivity sa social media. At syempre, hindi natin pwedeng palampasin ang kanyang mala-Oscar-worthy na linya sa isang Indian student: “Bakit amoy sibuyas ka?” Napaka-educational, di ba? Siguradong mapapasama ito sa listahan ng Top ten Most Culturally Sensitive Statements of the Year. Kaya naman hindi nakapagtataka na kinundena siya ng isang medical school sa Davao. Pero alam nyo naman, sa mundo ng Brader, lahat ng galit ay clout. Ngayon, si Attorney Israelito Torreon na mismo ang nagdesisyong tapusin ang kanyang reign of stupidity. Oo, mukhang makakatikim na si Brader ng kasong grave oral defamation, offending religious feelings, at civil case for damages, ten million pesos lang naman, barya lang yan para sa isang content creator na willing gumawa ng kahit anong kalokohan para sumikat. Pero teka, hindi ba may bless and love mantra si Brader? Ah, oo nga pala, bless yourself with views, and love the controversy you create. Sana lang, sa susunod, hindi na lang siya umasa sa kabastusan para lang mapansin.